Gun crazy.
Isang ama sa Florida napatay ng isang naligaw na bala sa araw na pag-uwi ng kanyang baby. 3 araw matapos siya maging isang ama, ang 33-year-old na si Steven Justin Ayers ay nagpa-party sa kanyang bahay sa Florida. Hindi niya inakala na ito na pala ang huling sandaling makakapiling niya ang kanyang baby. Martes ng gabi, ang 62-year-old na si Charles Shisler na nakatira sa bahay na katapat ng bahay ni Ayers ay nakainom ng marami. Hindi malinaw kung bakit, pero napaputok niya ang kanyang 9mm pistol. Umabot ng 200 feet ang bala na tumagos sa bintana ni Shisler lampas sa 60 feet ng kagubatan at tumagos sa salamin na pintuan sa bahay ni Ayers bago ito tumama sa likod ng ulo ni Ayers na agad na namatay. Ilang minuto lamang ay dumating na sa eksena ang mga pulis. Ayon sa mga report, si Shisler ay nagwawala at ayaw makipag-usap na maayos sa pulis, pero napaamin din nila ito na sinabing aksidente lang ang pagbaril kay Ayers. Inamin rin niya kung saan niya itinago ang kanyang baril na sinabi niyang kinailangan niyang pindutin ng malakas ang trigger bago ito napaputok. Si Shisler ay nakasuhan ng manslaughter at possession of a firearm by a convicted felon. Ang kanyang blood alcohol level 4 na oras matapos ang shooting ay 0.79. Ang legal limit sa Florida ay 0.08. Kung hindi siya pwedeng magmaneho dahil sa kanyang pagkalasing, higit naman siyang hindi pwedeng maglaro ng baril sa ganong kondisyon. Si Ayers at ang kanyang asawa ay magkasamang nagpa-perform sa isang banda at sila rin ay nagbibigay ng music lessons. Binili nila ang kanilang bahay noong isang taon para sa kanilang lumalaking pamilya.